Konting ingat lang sa mga katulad ko may sari-sari store. Dahil twenty-four hours ngayong aming tindahan, so ako na lang yung open ng alas dos ng madaling araw. Kaya naman itong nag-iisa kong customer na bumili sa akin ng mineral at sigarilyo, binayaran ako ng fake money na five hundred pesos. Mabuti na lang at marunong akong tumingin kung totoo or tunay o hindi. Unang tingin ko pa nga lang ay halatang fake na siya dahil paghawak ko pa lang sobrang kinis ng pera niya. Kung titingnan mo nga sa una, parang tunay na tunay talaga dahil nga nagre-reflect sa ilaw yung pinaka-sign na bilog niya katulad nitong pinaka-sample ko na ito. Pero unang tingin mo pa nga lang mapapansin mo na talagang fake siya kasi sobrang kinis ng pagkapapel niya. Kasi yung kinis niya parang bond paper talaga, sobrang kinis. Kaya nung sinalat ko rin yung sulat niya sa taas at saka sa baba, wala ka talagang masasalat na letter kahit konti. Kaya nung binalik yung pera sa kanya, alam kong alam niya rin na fake yung inabot niya sa akin dahil hindi man lang siya nag-react. Tingnan niyo, ito yung part na nasa labas siya. Ito yung time na hindi niya pa inaabot yung bayad niya sa akin, pero dito pa lang mapansin yung alam niya na talaga na peke yung pera niya dahil tinitingnan niya nga. Habang nagsiselfone siya na akala mo normal lang talaga, akala mo talaga yung ibabayad niya sa akin totoo. Tapos ito na yung time na binalik ko na yung pera niya kasi nga alam ko na peke talaga. Mabuti na nga lang din hindi niya agad sinindihan yung sigarilyo na binili niya, kaya yun ang bilis ng lakad niya oh. Kaya sana maging aware po ang lahat. Ingat!